Ah, di ba?
Bilib sa kuan Taganaan, mura pog Del Carmen, grabe na mangrove.
Ay na diha ra kanto.
Ha?
Diha ra kanto.
Hmm. Okay na ka after daw ani Surigao naman kampante na ako. Nay, magkaon nga jud ako pizza pag-abot para mahawa, mawaya ako stress kay comfort food na ko ang pizza. <laughs> Uy, comfort food bitaw na ako ang pizza. Amo jud ako taglaw sa kanita magdali-dali. <laughs> Magkabali. Ano kagana sa Taganaan karon pa na ako na. Sige naman ko dinhi sa Taganaan pero karon pa na ako nakita pagbuntag sa kagana ko pa sa.
Discover. Taganaan. Ala ra kan kun.